Hi mga kabayan! Kung ikaw ay nagtatanong kung paano mag-add ng pera sa iyong S T C Bank account gamit ang A T M card, nasa tamang video ka. Sa tutorial na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga hakbang na kailangan para madali mo matap up ang iyong account. Huwag kalimutang i-subscribe at i-like ang video na to para sa mga ganitong klaseng tutorial. Before we proceed to tutorial proper, kailangan natin ihanda ang A T M card na source ng fund ng pag-add natin ng pera sa S T C Bank. Sa A T M card, kailangan natin ang mga information tulad ng A T M card number, expiry date ng A T M card, at security or customer verification value or C V V, yung tatlong numero na mostly nakikita natin sa likod ng A T M card. So proceed na tayo guys sa ating tutorial. Una guys, ilalagay natin ang ating S T C Bank account sa ating S T C Bank app. Then dito sa homepage ng ating dashboard, itap natin yung add money. Then iselect natin guys yung debit or credit card. Then dito guys, pag hindi mo pa na-link yung card mo as a source of fund, okay, itap mo lang guys yung add credit or debit card. Then dito i-enter natin yung card information na para mai-add natin sa ating account. Okay, una, enter muna natin guys yung amount na gusto nating i-add. Paalala ko lang guys na ang minimum top up amount is one hundred riyal, okay? Ang susunod natin i-fill up guys is yung name. Name na kung saan nakasulat doon sa A T M card, okay? Siguruhin lang na tama yung spelling the way na pagkasulat doon sa A T M card. Next guys, i-enter natin yung card number. Card number ng A T M card na kung saan magiging source na ating fund. Then guys, i-enter natin sa expiry date ang expiry date ng ating A T M card. Then sunod natin ilagay yung security code or yung customer verification value or C V V na mostly nakikita natin sa likod ng ating A T M card. Then you have an option guys to save your card for the future use. Okay, kung gusto nyo i-save, i-toggle on nyo lang yung save card. Then sa baba guys, may labels. Okay, so pwede nyo lagyan ng label guys base kung paano niyo madaling tandaan yung card. Okay, katulad dun sa akin, lalagyan ko lang ng my sub. Okay, then pag okay na ang lahat guys, tap deposit lang. Then transfer confirmation, i-confirm nyo lang guys na kukuha ka ng one hundred riyal doon sa A T M cards. Okay, so tap confirm lang. Kung naka-experience kayo guys ng ganito guys, nag-Arabic, so pag hindi nyo maintindihan guys, i-click nyo lang yung upper left corner. Then, itap niyo guys yung English. So ito guys, nag-English na. Padadalhan tayo guys ng bangko, yung pagkukuha na natin ng pera as a payment authentication. So padadalhan tayo ng O T P guys. Kukuha nila natin yung O T P at i-enter natin dito. Then tap natin yung verification. At ayun guys, money has been added to your account successfully. Then tap natin yung done guys para bumalik tayo doon sa homepage, okay? So gagawin nyo guys, hatakin nyo lang pababa para mag-reflect. Okay, from eight nine seven to nine nine seven. Ayun na, madali lang, di ba? Kung may tanong ka pa, i-comment mo lang sa baba at sasagutin ko ko agad. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang helpful videos. Salamat sa panonood.